Sa kalye rin nagdiwang ng Pasko ang mga kababayan nating walang bahay. Sinamahan ng News 5 ang kalagayan ng mga pamilya sa kariton nag-Noche Buena. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Tila ordinaryong araw lang ito para kay Cayetano at kinakasama niyang si Maribeth. Sa lampas isang dekada nilang paninirahan sa kariton sa kalsada, sa may Pureza sa Maynila, aminado silang mahirap magplano para sa Pasko, lalo para sa Noche Buena.
Paano kaya Pasko natin ngayon?
Sinamahan ko si Maribeth sa pagpili ng ibebentang kalakal. Siya lang kasi ang kakayod ngayong may sakit ang kinakasama. Isa-isa niyang tiningnan ang nakalakal para makahanap ng mga pako, bakal at lata na maaaring ibenta. Matapos ang kalahating oras, dumiretso na siya sa junk shop para magbenta.
Ay, akala ko ano, yung kilo lang pala.
Ang halaga ng kanyang kinalakal, 149 pesos. Napaiyak na lang siya nang maisip ang maraming gastusin.
Dahil may sakit siya eh. Yung asawa ko kasi lagi nagkakasakit ng ganyan. Tapos, pagtapos ng bagong taon, wala na kami dito eh. Eh, yung kinikita ko, makaliit lang yun. Bibilhan ko lang siya ng gamot. Pagkain pa ho namin. Sa tanghali, sa hapon. Kaya mahirap. May konti handa lang.
Kunting handaan, okay na. Hindi yung sa iba na paghahanda ng marami.
Kaya ang handa nila ngayon, longganisa at tortang meatloaf.
Thank you! Merry Christmas!
Swerte at nabigyan pa sila ng donasyong mga pagkain mula sa ilang mabubuting loob pandagdag handa. Kaya nakuha pa niyang mamahagi sa mga kaibigan. Sama-sama namang magdiriwang ng Pasko ang pamilya ni na Eileen. 5 araw na silang bumabiyahe mula Bocaue, Bulacan gamit ang kariton at papunta sanang Biñan. Plano nilang doon magpalipas ng holiday season kung saan sila may kilala. Pero hanggang sa Quezon Avenue sa Quezon City lang sila nakarating at doon na nila sinalubong ang Pasko. Sa mga bigay din ng mga mabubuting loob at tirang pagkain ng gwardya, umasa ang pamilya ni Eileen para sa Noche Buena.
Sana matuwa sila kasi kahit papaano, kahit ganito lang yung buhay namin, eh, nakakaraos kami.
Kahit ganito yung buhay namin, nagtsatsaga kami kahit kapirasong pagkain nandyan, maihahain namin sa araw-araw, basta mabusog lang yung anak namin.
Pero tulad ng ibang magulang, may isang regalo pa sana siyang gustong ibigay sa anak.
Siya po kasi, hindi pa po siya nakakapag-aral since nung kinder. Gusto po namin na magkaroon ng bahay para po sa kanya. Kasi siyempre yung ibang bata nakakapag-aral. Sabi niya gano'n sa papa niya, "Papa, gusto ko mag-aral sa ganyan."
Wala nang kaso para sa ilang pamilya na taon-taon na dito na magpalipas ng Pasko sa lansangan. Ang hiling na lang nila para na lang sa anak nila na magkaroon ng permanenteng tirahan at gumanda ang buhay sa mga susunod na taon para mas maramdaman ang Pasko. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.